Hey, what's up guys? So, for today's video, nandito na ako, kakarating ko lang sa S C S C and uh, magsusurvey lang tayo kung bakit excited at ganado ang mga estudyante ngayon ng S C S C ngayong Lunes na ito. So, unahin na natin to kasi mer nag, nag ano siya, nag, may sinasabi na siya kanina sa akin. So, bakit excited ka at ganado pumasok ngayong Lunes?
Makakuha kami subong five K. Kaya ang five K nga naibakal namon sang baboy. Ang five K namon, bali five hundred na lang ang kambyo subong <laughs> adlaw.
May pangbaboy-baboy na siya, may reletsunon. <laughs> So, anhon ang baboy?
Project namon subong sa eskwelahan.
Kay sino na siya project?
Kay Sir Legreso.
Oh, at least sure ta nga ano project.
Yes.
Hindi litsunon sa birthday ha. Oo, basi ma-donate tabi siya may karaslon. Kaslon niya auto, basi ma-donate tabi siya sa kalitsyon. Oo. <laughs> So at least sure ta. Okay, so next, mangita naman ta sang pamangkoton. O, kung nga excited sila kaganado mag-eskwela subong nga Lunes. So itong next tatanungin natin, nga excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
Wala lang, kay bago sapatos ko.
Wow, good student! <laughs> Eric, ang mangkot, nga excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
Pareha laman siguro tayo na excited na singko mil.
Ang mangkot budlat, nga excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
Wala mo may singko mil, kailangan di magpisik-pisik lawas.
Okay, si Dahay naman, Dahay. Nga excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
May ara ta siguro orasyon, singko mil.
Ah, excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
Ay, pwe, ano, damo requirements, pwede GCash na lang.
<laughs> Nga excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
Ay, basta. Pamangkot si Brigada Bing, ara siya daw.
Oh, ikaw, ikaw, nga excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
Ara si Brigada Bing daw. Kami ara sang dots nga makuha ya.
Excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes?
May grasya. May grasya. Grasya makabaton. May grasya.
Okay. Meno, meno.
May pangbakal na kami kamon nga kanding kag baboy.
Dati. Project, project.
Oh, project.
Goods, goods, goods. <laughs> Excited ka ganado ka mag-eskwela subong nga Lunes?
Five. So, gusto lang namon mag-learn sa madamo.
Wow! Good, good, good student ka?
For the five. Oo, kay gusto ko maging ano, ng ano eh, cum laude next next.
What?
For the five K lang.
Kanya naglakat sa school nga aga-aga pa.
Nagpenten ka. Gusto ko lang i-flex ang uniform sa S C S.
Nga excited nga ako nga ah. Anong rason?
Kita ko akong crush subong adlaw.
Hindi ah, learnings gid na kuya, damo-damo gid kang ma-learn subong nga. Gusto ko lang i-flex ang uniform sa S C S. I'm very proud to be an S S N. Namiss na mo lang duha ka adlaw nga wala klase.
Mangkot nga excited ka mag-eskwela kaganado subong nga Lunes?
Siyempre may five K.
Paul, himala, wala ka lagi na late, Paul.
Sa lahat ng ating mga estudyante, lalo na sa mga no?
Pag abot ko na mo motor.
Sa may mga struggles Studies, uh, eight thousand, pero napakalaki.
Excited ka man? Uh, Do ka kag excited mag-eskwela subong nga Lunes.
Pang-reset na ko.
Excited ka kag ganado mag-eskwela subong nga Lunes.
Siyempre, kung may grasya, excited ka.
So wala ka na late subong.
Wala. Galing kay ano, gapang
Excited ka kag ganado mag-eskwela subong nga Lunes.
Hindi na kulbaan gani kayo may ko I D. May pagid ko kapag kasi ako lang wala wala tagan.
Excited ka ganado ka mag-eskwela subong nga Lunes.
Absent gani tani ko galing. Dapat ano daw ara kay required attendance mo na.
Ah, ah, for the attendance lang gali.
Subong nga. Subong nga.
Ang gani mangkot lang gani kung excited ka.
Ay, kabalo nagkadto lang ko diba?
Ah, okay, okay. Nga excited ka ganado ka mag-eskwela subong nga Lunes.
May miyatag sila kwarta.
Excited ka kaganado mag-eskwela subong nga Lunes.
Ay, imagine, may ara kami nga baboy. four eight ang baboy, tapos five K ang ihatag, two hundred lang amon. Amo lang gid na.
Okay, Sir Mon.
At least sa mga baboy.
Third year natin lahat.
Excited ka ganado ka mag-eskwela subong nga Lunes.
Kay para makakuha sa
Excited ka ganado ka mag-eskwela subong nga Lunes.
Kay may makuha kami ng kwarta.
Nga, nga excited ka mag-eskwela subong nga Lunes.
Sa mga Lunes ay ano, di kubalaan kung may ano sa school naton yay. Di kubalaan kung nga ang ang aga pa kami permi. Bakit ma-withdraw sa kwarta yata. Pero balaan siya.
Excited ka ganado ka mag-eskwela subong nga Lunes.
Ah, gaga, bago ko abot na, late ko. Excited pala na. Bago ko abot.
Wow. Day haya na ibe.
Buti ka ba, Diyos?
Sa dumambal mo, ano mambal mo kaya nakabato kasi kami.
Ya, lubang ni ay. Malas ba, ragid ko ba?
Paano nga Happy Gino, be? Paano nga Happy Gino, be?
Mo kay nakabaton ka na sang singko mil.
Thank you.
Mo ihambal kay nakabaton ka singko mil.
Salamat no sa nalahatan sang kwarta sa amon. Di pang makan ni sang mga bukas sa balay by everyone. Di ko balaan kung ano ani iban. Uh, ang bata pa. And Yes po, yan no po heart to cart na ako sa TikTok.
Naka-add to cart ka na?
Di ko balaan kung ano orderon ko. You know na, basta nakadawat ako. Salamat dito.